So what's up mga keepers? Good morning. Yan. Dumating na yung order natin ng mga bail na balloon mollies. Yan o. Lahat naman buhay sila. Yan. In-order pala natin to kay Kuya Jezreel Barcelo. Yan o. Red eye na P K B M. Mga new materials natin to. Ito pa yung mga P K B M na, na uh, Pairy. Yan o. Crossbreed natin. Yan. Highly recommended si Kuya Jezreel. Ipa-previous sa atin, no. Cheetah and B K B M na balloon mollies yan. Maraming salamat, Bossing. Yan, Kuya Jezreel. Maraming salamat. Highly recommended natin yan. Tropa natin yan, oh. Solid na mga isda niyan. Tara, acclimate na natin to. Yan, oh. Dito muna natin to ilagay sa... Ilagay natin muna dito. Yan. Dumating na yung mga order natin. Deserve naman natin natin regaluhan na yung sa sarili natin ng mga new pang materials. Yan. Yan, ulat buhay. Salamat kay Coach Jezreel yan, Marcelo. Highly recommended na yan. Yan, oh. Tara, ilagay natin dun sa... Ano, hugasan muna natin yung ah, plastic kasi nilagay natin sa lupa. Yan, acclimate muna natin ng thirty minutes. Yan. Kuha natin yung mga red eye natin. Ito munang red eye. Yan. Hugasan muna natin yung plastic. Yan. Deserve naman na ata natin regaluhan yung ating sarili. Yan. Bumili tayo ng mga quality isda. Yan. Mga pang materials natin. Gagamitin natin yung mga pang crossbreed. Itong P K B M din. May bagong strain na naman tayo. Dalawang strain yan. Cheetah tas B K B M. Solid magpa-freebie si Bossing. Dalawa, dalawang pair. Yan o. Solid. Yan. Lipat natin muna itong isang ito natin. Full gold. Dito muna natin. Isama muna natin siya sa mga fame. Yan. Ay magpahuli. Dito muna natin siya. Yan. Acclimate muna natin ng thirty minutes. Then, pakawal natin. Ito pa, bail tail na P K B M. Yan o. Solid ang bail tail na P K B M niya o. Kukoros natin yan dito sa ating mga round tail. Yan. Diyan natin yan i-cross sa round tail natin na P K B M. No, punasan niya natin. Hindi na kasi dito makita. Yan, mga round tail. May tatlong round tail tayo dyan na sinelect. Yan gagawin natin pang cross. Yan. Acclimate muna natin. Babalikan natin yan kapag thirty minutes na.
Yan, so after thirty minutes, yan, tapos na tayo mag-acclimate. Saan natin dito. Ito muna unahin natin na veiltail na P K B M. Yan o. Kita natin yung mga bagong dating natin. Natin ilagay sa viewing tank. Yan o. Mga materials natin. Yan. Solid yan. Lagay na natin sa aquarium. Ito natin. Sobrang solid nun, no? Ito naman na veiltail na full gold yan, no? Kapag bumibili tayo ng isda kapag malalayo, ina-acclimate natin yan. Pero kung kapag mag-water change lang tayo, di tayo nag-acclimate. Kasi sanay naman yung ating mga isda dito. Yan. Second, tapos natin. Yan. Ito naman yung dot gold yan, oh. Wait lang, makita natin. Yan. Kuha natin yung male pa nito. Solid itong male. Yan. Sa mga nagtatanong kung kanino ba itong galing na mga peri natin. Yan. Kay Kuya Jezreel. Highly recommended natin yan. Tropa natin yan. Yung mga naghahanap dyan ng mga balloon mollies. Yan. Recommended natin siya. Solid kasi mga isda niyan. Oh. At tas hindi kamahalan. Sakto lang sa budget yan, oh. Kumuha tayo ng one pair na fairy. Solid. Oh, grabe yan na buntot. Lagyan natin sa aquarium. Hmm. Ito natin yung lalagay. Then, yung tatlong red eye naman. Kunin natin yung tatlong red eye. Kumukuha rin tayo ng mga materials natin. Kasi lahat dito sa P K B M natin, mga glitter eye. Kaya kumuha tayo ng material na red eye. Yan o. Mga red eye. Solid mga red eye ni Kuis. Mga pang-cross natin to. Pa-stable muna natin. Kumuha tayo ng Juby. Pero yung male niya, mga breeder na to. And hindi tayo kumuha ng magkapatid. Kinuha natin sa kanya yung iba yung male para stable muna natin yung line nito. Red eye. And then pag naparami natin to, kukurus na natin dito sa ating mga glitter. Sana maparami natin tong red eye.
Regalo natin sa ating sarili. Kasi masipag tayo. Hindi tayo tamad. <laughs> Hindi, joke lang. You know, mga red eye natin na P K B M. Yan. Mga materials natin. Solid ang male. Ano? Laki ng male. May pagka red eye glitter siya. Yan. Breeder na yung male. Yung male, lalagay muna natin yan dun sa ating mga glitter dyan. Papatusok natin yan. Lagay na natin doon. Hmm, solid. Yan. Huwag kayong magalaw. Then, ito naman yung freebies sa atin. Yan, binigyan tayo ng B K B M and Cheetah. Yan, no? Ito yung B K B M and Cheetah. Tara, pakita natin. Solid magbigay si Coach Jezreel ng freebies. Hindi ka nalugi. Ano? Kita natin. Cheetah niya. Binigyan tayo ng dalawang juby. Yan. Yan, no? Cheetah. Hmm, yan yung cheetah niya. Yan, glitter ay na cheetah. Solid. Solid mga isda ni Bossing. Then, last na ito natin, itong B K B M. Ay, bukas ah. Hindi na tayo gumamit ng gunting kasi kaya naman sa kamay. Bigyan din tayo ng juby, mga materials. Yan o. Grabe yan. Ayan. Mga B K B M. New strain natin yan. Dagdag na naman ng strain. Yan o. Solid yan. Pure black. Wala kang makikitang puti. Yan. Solid full mass. Ito na, oh. Ayan na. Kinakross na natin yung veil tail natin sa round tail. Yan. Sana maparami natin tong veil tail. Ito pa, oh. Yan. Pipira natin yan ng round tail. Yan. Ito yung pipira natin dyan, oh. Yan. Yan tayo kukuha ng pang cross. Yan, oh. Yan yung veil tail natin. Medyo magalaw, wait lang. Yan, oh. Solid yung veil tail natin.
Ayan, ito yung red eye natin. Ayan, oh. Medyo maliit pa yung dalawa pero goods na. Breeder na yan na male. Hmm, solidong male. Ayan, ito yung mga previous sa atin na cheetah. Ayan. Hmm, sipag tumusok ng cheetah natin na isa, oh. B K B M, yung mga B K B M natin. Yung strain tong dalawa. Dagdag na naman. Yan. Hanggang dito na lang guys ang ating vlog guys. Kung nakaabot kayo sa video na to, baka naman pa like and share naman sa ating video. Thank you guys.